Ayun guys yun, oh. No? Ayun guys, pauwi na tayo. Tapos na tayo mamitik. Nandito na tayo, pabalik na tayo ng Metro Manila. Time check, twelve twenty-four. Lapit na tayo sa Kaybiang Tunnel, pabalik, galing tayo ng Nasugbu, Batangas. So mga kamotoklits, abangan nyo na lang yung mga upload natin na pictures nyo para maging happy. Happy lahat. So, kung di ngayon mamaya, baka bukas yan. Abang-abang na lang mga MotoClitz. Mga MotoClitz.
Yan ang masarap sa Kaybiang na sa Kaybiang Nasugbu. Ah, chill ride lang. Malamig yung panahon, tapos ano, ah, mga disiplinado yung mga riders dito. Wala masyadong pasikat dito. So, meron man pero bihira-bihira. Kaya medyo maganda rito magpunta. Kasi nga, medyo, uh, medyo safe mga riders. Marami rin naman mga kainan dito. Ang daming kainan dito na masarap kumain. So, maganda rin dito kasi nga wala namang ano. Andiyan tayo sa Kaybiang Tunnel ulit, pabalik ng Metro Manila. So, dito na tayo. Yan guys, palabas na tayo ng uh, Kaybiang Tunnel. Marami rito. Marami rito nagpapapicture. So, ganun talaga.
Ayan ang unggoy mga guys, oh.
Ayan, oh.
Ayan, oh. Ayan pa iba.
Ayun, mag-aakyatan sa mga puno.
Ah, makyat na sila.
Ayun.
Ayan, oh.
Ay, may maliit pa, yun, oh.
Ayan, oh.
Hindi, yung maliit may baby, yun, oh.
Ayan, oh. Hey, baby. Ayan, ito pa isa.
Ayan, ito sa taas.
Ito pa, oh. Ito isa, oh.
Ay, ito sa taas, ayan, oh.
<laughs>
Ay, sa gitna! Masagasaan ka dyan. Nangingi siya ng pagkain.
Hmm. Ito may baby, oh.
Ayun nga.
Ayan, oh, may baby.
Ayun, oh. Ayun yung baby niya nakakapit, oh. Ayun, nakakapit yung baby niya.
Ayan, oh.
Oh, ayun. <laughs>
Ah.
Nakakapit ang baby.
Ito, oh, bata pa, oh.
But, ito to, bata pa to.
Ayan. Dami nila.
Dami.
Tara. Dami nila. Bye. Dami nila, guys. Daming ano, daming uh, uh, monkey. Wild monkey. Ayan, oh. Dami nila. Kaya lang ayoko magpakain kasi bawal magpakain dyan eh. Pero iba, pinapakain nila. May dala silang saging. Ayan, pinapakain nila ng saging. Kaya yung mga monkey, bumababa talaga sila para kumuha. So pa, pag saging naman siguro, okay lang. Bawal daw pakainin, pero siyempre, mahirap din na pigilan mo sila. Hindi naman nila, mukhang gutom na gutom yung mga monkey. Mga monkey, nagugutom sila eh, kaya bumababa eh. Well, wala sila masyado makain sa taas ng, ng bundok. So at least, natutulungan sila ng mga riders. Karamihan riders yung nagpapakain eh. So, enjoyment lang mga lads. Ito mo, may mga magandang view na dito, tapos may mga wild animal pa. Kanina, baboy damo naman. Ah, makakabibili kayo ng ano. Kahit walang gasolina dito, mayroon gasolina nagtitinda na bote-bote dito. Kaya wala kayong takot na ano. At tumirik kayo. Tsaka, ang Kaybiang naman, di naman kalayuan. Okay lang din sa rides.
Yan, mga Facebook ko, mga kung ano-anong ano, inumin na pwede niyong ano. So, yan. So guys, update ko na lang kayo. Bye for now.